Yung mga congressman, mayor, you were, ano, you pilit nila na nililink kayo romantically ni Colonel Garma. Any reaction to that, Mayor?
Sabi nila na
Kung pilit kayo na may relasyon daw kayo.
Romantically.
Yeah.
Romantically linked man lang kaya.
Oh, anong totoo doon?
Oh, romantically linked lang.
Tinuod.
Eh, hindi siya, diretsuhan ko na ngayon. Sabi nila nag-intercourse kami, sexual intercourse.
We have done.
Hindi, kaya sabi, tatanungin mo sila. Sabi ko, nagtatanong si Duterte, nag ba daw may? Use the word. Relasyon man ka. Eh, yung mga ganun-ganon na patapsing yun. Eh. Diretsuhin na natin. Nagkauyab ba yan sila ni Duterte o gi ba ni Duterte si Garma? Diretso na. Iparinig mo yan sa public. Mahilig kayo sa chismis kayo eh. Lahat ng pulis malapit talaga sa akin. Alam na alam ninyo taga Davao na ang pulis magkakaso ba, lalo na in the performance of duty, akin talaga yan. Ang kaso sa pulis na performance of duty, akin dyan nung mayor ako. Walang problema yan. Hanggang personal nila. Ngayon kung nagduda sila o may chismis na nag ba ni Garma sila. Nag-ingon si Mayor. Para wala na isamok.